Hello everyone! Welcome to another vlog. Meron lang akong isi-share sa inyo na na hindi ko alam kung secret o hindi rin alam ng iba to. Pero makakatulong sa inyo. 'Di ba kadalasan, halos lahat yata ngayon ay yung kanilang mga talampakan ay nagbibitak-pitak, yung mga sakong nila ay nagbibitak-bitak. Nagiging matigas yun. So, alam nyo, dati ganun din ako eh. Yung bang parati akong bumibili ng yung bilog, yung merong butas sa gitna na belt sander. Yung liha yon na pang, pang metal, pang bakal. So, natatawa nga sila dahil ginagamit ko pa, hindi talaga yung lihang papel de liha. Yung talagang pang bilog pa talaga yung binibili ko. Nabibili yun ng twenty-five pesos. Minsan makakabili ka sa mga ibang mga tindahan na ano, na hindi hardware, na tag fifteen pesos lang yon. So, pero mas madalas kasi wala, wala, nauubusan ng ganon. Tapos, uh, bibilin mo yung number one hundred, ganyan, or eighty. Kasi may mga number yun sa likod. So ako, di ba, uh, lagi na lang, araw-araw, kunwari, gagasgasin mo yun. Pag bago pa yung belt sander mo, gagasgasin mo yung talampakan mo. O, tapos pagkatapos mong ginasgasan yun, dahil bago pa lang yung belt sander mo. O, syempre, pinong-pino yung sakong mo, di ba? Ang ganda-ganda ng sakong mo. Pinong-pino. Pero, ilang araw lang, makikita mo na naman yung mga bitak-bitak, ganyan. Or nag-i-start na ulit na yung bitak-bitak. So, anong ginagawa ko? Gaganon-ganon ko rin na naman. Pero, pag tumagal-tagal yung belt sander na yon, parang napupupud yun na parang hindi na tumatalab sa inaano mo ng talampakan. So, matagal, ilang years akong ganun ang ginagawa ko. Bumibili pa ako ng ganun. Hanggang itong uli na natuklasan ko, yung bang kahit na gumagamit ako ng belt sander, uh, bumili ako ng brush. Ito, ito yung sample ng brush na binili ko. Hindi ko alam kung thirty-five pesos ito o thirty lang. Nakalimutan ko na. Basta binili ko ito. So, sa tuwing maliligo ako, binalagyan ko ng sabon ng panligo yung aking talampakan. Pati nga yung mga kuko ko, nilalagyan ko. Tapos ang ginagawa ko, binabras ko talaga sila ng, binabras kong ganyan, yung singit-singitan ng talampakan ko, singit-singitan, yung ganito, ginaganyan-ganyan ko.
<laughs> Ginaganyan-ganyan ko lahat yan. Ganyan, pati dito, pati yung mga kuko kong ganyan. Matagal akong ano, hindi naman ganun katagal. Siguro mga one minute lang yung pagbabrush mo ng talampakan mo, magkabila, syempre. Tapos yung mga kuko mo, hindi ka man aabutin ng limang minuto sa kakaganyan mo. So, ibig sabihin sa tuwing maliligo ka, kung dalawang beses kang malu- maligo o isang beses lang, basta lagi mong lalagyan ng sabon ng panligo yon, yung talampakan mo, lagi mong binabras, huwag mong kakalimutan. So, ganun yung ginagawa ko kasi dati, kaya lang naman ako nagbabras, ayoko kasing nalalagyan yung mga guhit-guhit sa talampakan ko ng dumi. Di ba, nalalagyan ng dumi yon kapag napupunta ka sa lugar na basa, na may burak, may burak, yung may putik, ganyan. O, tapos, ayun, kaya lagi akong meron ganun, pag naliligo ako, meron akong laging ganyan. So, parang nakabili na ako ng tatlo nito, meron, uh, yung bang parang may extra ako. Uh, gaya nito, hindi ko naman nagagamit. So, araw-araw, hindi ko napapansin, parang nawawala na yung ano, hindi na ako gumagamit ng belt sander. Yung aking talampakan ay naging mapino na. So, ganun lang pala yung sekreto. Uh, hindi lang naman pala yung linilinis natin, yung katawan natin, or sasabunin mo lang yung talampakan mo. Yung pa, palang dapat na binabras mo yun araw-araw, kahit dalawang beses o isang beses lang mag, maghapon, ginagawa mo yun. Pero uh, sa tagal-tagal pala ay magiging mapino yung talampakan mo, mawawala yung mga bitak-bitak na yan. Pagkatapos yung kuko mo, hindi mo na kailangan na pa-cutex, yung uh, kung ano-anong kulay nilalagay mo. Hindi na ako naggaganon. Basta pinuputulan ko na lang yung kuko ko, tas lagi kong binabrush yung kuko ko. Ganun lang. So, dati kasi kapag ka hindi, nung hindi pa ako gumagamit nito, makikita mo yung paa mo o yung kuko mo na kapag ka wala siyang cutex, parang ang pangit. Yung bang ang pangit tignan kasi yung bang merong parang tuyo ang dating ng daliri mo. Ganon, parang ang pangit, parang kailangan mag-lotion ka muna para parang maging fresh ang, ang mga daliri mo sa paa. Pero nung gumamit ako ng brush na ganyan, yung pagbabrush ko ng kuko, lagi na lang ano, fresh na fresh tignan yung ano ko, mga kuko ko. Kahit nawala akong uh, nilalagay na cutex, ay nagiging fresh ang mga kuko ko, yung talampakan ko, ganyan. Kahit na minsan, kailangan, di ba, kapag ka naglalakad ka ng walang tsinelas sa semento ninyo, ay nagagasgas din yung talampakan mo, nadudumihan. Pero ako ngayon, uh, hindi lang pala nadudumihan, no? Tumitigas, nagkakaroon ng bitak-bitak. So ngayon, minsan, hindi ako nakakapagsandal pag pumapasok ako ng ibang bahay. Siyempre, alisin mo yung sandal mo. So kahit nadudumihan yung talampakan ko, Kapag ka binabrush ko yun, wala nang naiiwan o naninigas ng kahit na ano. So, ganun lang pala yung sekreto, guys. Sabi ko nga dun sa ano, yung nakasama kong humihingi ng gamot sa may, uh, ano, sa may Lazatin. Nakita ko yung talampakan niya, merong bitak. Siyempre, yung bitak na yun, magkakaroon ng maitim. Kaya ang pangit-pangit tignan. Tapos sabi ko, hindi na ako nahiya. Siyempre, uh, sinabi ko sa kanya para naman gawin niya. Hindi naman dahil kaya sinabi ko ay para pintasan ko siya. Para lang turuan siya kung ano yung dapat niyang gawin. So sabi ko, yung bitak-bitak na yan, bumili ka lang ng iskoba, ng brush, sabi kong ganon. Ah... Uh, Araw-araw, sa tuwing maliligo ka, ibabrush mo lagi yan, mawawala yung bitak-bitak ng talampakan mo, sabi kong ganon. Subukan mo sa tagal-tagal, sabi kong ganon. Uh, hindi ka na kailangan magliha. O, ano, hindi naman ako nagliliha, sabi niya. Oo, pero yung bitak-bitak na yan, mawawala yan kapag nagbabrush ka, sabi kong ganon. So, ganon lang. Uh, sinishare ko lang sa kanya yung alam ko. So, uh, nung nakaraan ko pa sinabi yun, parang isang buwan na yung nakakaraan nung sinabi ko sa kanya yun. So, ngayon, ngayon ko palang binlog.
Ilagay ko yung walang sabon
Kasi sa tuwing iba vlog ko, nakakalimutan kong i-share sa inyo yung sikretong ginagawa ko sa talampakan ko. Subukan nyo man, guys. Hindi ako nagbibiro. Subukan nyo na araw-araw babrush nyo yung inyong talampakan, pati mga kuko. Hindi nyo na kailangan magpaganda ng mga kuko, magpa-cutex. Basta ibabrush nyo lang yan, laging maganda yan, laging fresh. Yun lang guys, ang aking mai-share sa inyo. At sana ay lagi nyo pang aabangan ang mga ibang mga videos ko na gagawin. At hindi lang yung guys, yung hindi pa nakakapag-subscribe dyan, sana ay mag-subscribe kayo sa aking channel. Ayun lang guys. Thanks for watching at lagi kayong mag-iingat. Bye-bye!